Kilala po niyo ko ever since I am a pre-trib rapture believer. Ulit, ako po ay isang pre-trib rapture believer. Ever since. Ibig bang sabihin nito we didn't consider any other views? I mean, pinag-aralan ba? Yes. Ganun po sa Bible School. Pinag-aralan po lahat yan. And in fact, meron po ako mga ibang mga kasangkapan dito na ginagamit din, mga lumang libro, lumang aklat, kumpletong mga views po meron. At isa po ito sa mga naitabi ko sa lumang baol, way back 2011 ito, no? And I would like you to please concentrate sapagkat itong siyempreng kinuha ko lang po ay yung pre-trib view, no? At yeah, dun po sa kasangkapan na yun na parang mini book, no? Kumpleto po dun lahat ng views. Binigyan ng, anong tawag dito? Consideration din yung ibang views. At ang maganda po nito, ang ending po <laughs> nung book na yon, talagang pinakita at lumitaw doon na pre-trib lang po talaga ang, kumbaga, it really makes sense na maging view natin. Unang-una, the love of Jesus. Okay? Pangalawa, yung reasoning na tinatawag, yung, di ba, kumbaga, nagdadahilan ka, ganito, ganyan. Ibig sabihin, ano ba yung mga katwiran na nangingibabaw at matitingkad, no? At syempre, number 3, katotohanan. Ayun lang po yun. At ito po, I would like you to please consider this also because ito pong taglay kong kasangkapan na ito ngayon ay meron po siyang tinatawag na mga verses. No? Of course, I will not go through all the verses because alam niyo naman ako, pag nag-vlog ako, mga 10 minutes lang, more than lang konti, no? Dahil hahaba pa, no? So, yan. So, ito po siya. Ito po ang tinatawag po nating the order of events. Pag sinabi mong order of events, ito yung mangyayari magsisimula sa rapture at yung mga susunod pa na programa ng Panginoon sa end times. Okay. So, ito po yung mga tinatawag nating end times, the order of events sa view ng pre-trib na rapture. Okay, one. Ano ang unang event na mangyayari? Number 1, the rapture of the church. Ito po mga talata. Uulitin ko lang po minsan yung mga talata para hindi tayo humaba. And then, kung na-miss ninyo, ibalik na lang yung skip back na lang po ninyo, no? Yung, ang tawag dito, itong video, pwede naman nang pindutin na lang, i-skip nyo, kaya i-skip back ninyo para marinig po nyo uli. Number 1, the rapture of the church.
1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18. And then we have 1 Corinthians chapter 15 verse 51 to 52. <clears throat> And the last one I can give you here is John chapter 14, 1 to 3. John chapter 14, 1 to 3. Okay, so ang unang mangyayari po sa order of events, the rapture of the church. Pangalawa, pag na-rapture na ang church, ano pong mangyayari? Sa ating mga believers to, ha? The judgment seat of Christ. Other call this Bema seat of Christ. 2 Corinthians 5:10 at Romans chapter 14, 10 to 12. Number 3, the rise of the Antichrist. Okay. The rise of the Antichrist. Daniel 9:27, 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 to 8, and Revelation 6:2. Marami pong verse ang Antichrist, but ang kasangkapan na ito ay nagpakita lang po ng tinatawag na tatlong verses <coughs> para matipid. <laughs> Number 4, the Great Tribulation, 7 taon, 7 years. Siyempre, ang talata po natin dito, meron lang pong dalawa. Matthew chapter 24 verse 21 and Revelation chapter 6. <clears throat> Talatang, ano tawag dito? Actually, Revelation chapter 6 to chapter 18. Basahin yan, tatlong chapters yan. Ang 5, panglima, <clears throat> sorry po, inuubo kong konti. The second coming of Christ and the battle of Armageddon. Revelation chapter 19 to 11 to 21, Zechariah chapter 14, 1 to 3, Matthew chapter 2 verses 4 to 29 to 30. And number 6, the Kingdom Age. Ito yung millennium, 1,000 year reign of Christ sa mundo. Revelation chapter 20 verses 1 to 6, Isaiah chapter 2 verses 2 to 4, and the Great White Throne Judgment, yung pinakahuli, pampito, Revelation chapter 20, 11 to 15. Okay, let me clarify this. Ipapaliwanag ko yung pagkakasunod-sunod. So ngayon po, we are waiting for the rapture of the church. Pag nangyari na po ang the rapture of the church, no? Pasok na po ang Great Tribulation dito sa lupa. Pero tayo po, nasa langit tayo at tayo po ay binibigyan ng reward ng Lord. 7 taon po yon. Pero hindi po ako naniniwala na 7 taon yung bigay niya ng reward. Siya po ay Diyos at hindi na po siya sakop ng time. So napakadali niyang bibigay mga rewards po natin. So hindi po natin alam kung ano mangyari ng 7 taon doon. Basta hintayin na lang po natin. Hintayin natin na may blessed hope tayo, excitement, may buong excitement sa puso. Yan. Una, the rapture of the church. Tapos yung judgment seat of Christ. At dito sa mundo, may great tribulation na at lilitaw na yung Antikristo. No? Ayan po. Pag lumitaw na yung Antikristo, Sa kalagitnaan nun na second 3.5 years ay ang Great Tribulation, sapagkat lalapastangan niya ng Antichrist yung temple, yung templo, no? At yun, pasok na po ang Great Tribulation, yung puot ng Diyos, yung wrath of God, yung pitong mangkok na yan, pitong selyo, pitong mangkok, ibubuhos na po ang puot ng Diyos sa mundo. Dahil nalapastangan na po ng husto ng Antikristo o binaboy na ng Antikristo yung temple. Okay? 5. Ito na po yung pinakamaganda. Kapag ka yung kasamaan ng Antikristo <coughs> ay sumukdulan na po at wala nang laban ng bansang Hudyo, mga Israel, tandaan nyo ang Great Tribulation. Why? By create ng Diyos ang Great Tribulation. Jesus created it for the Jews because one day Jesus knows that they will accept Him as their very own Messiah. Okay? Kaya pagdating ni Jesus sa second coming, sabi doon sa Zechariah chapter 14 na yung kanya mga paa po ay tatapak, no, sa Mount of Olives at magi-split ang pinakamataas na bundok, no? Pero sa rapture, it's a secret event. Sa mga believers lang po yan. Ibig sabihin, sa rapture, hindi po siya makikita. Pero dito sa second coming, all eyes will see Him. <clears throat> Kaya may nakikipag-argue sa akin. Naniniwala ka sa secret rapture, ika niya sa akin. Pero di mo ba alam, makikita siya lahat ng mata? Tumatawa lang ako. Magmerenda na po kayo, tatang ako. Iniwan ko. Mahirap makipagtalo sa saradong utak. Di ba? <laughs> Di niya alam magkaibang events yun. No! <laughs> Tawa ko ng tawa, grabe. Okay, yung second coming of Christ in the Battle of Armageddon. Number 6, the Kingdom Age. Pinakamaganda po ito. Why? Alam nyo, I believe itong millennial reign. Nakakaantig ng puso ito. Kung talagang susumahin mo ang kabutihan ng Lord, akalain mo siya lang ang magre-reign, sinama pa tayo. Di ba? Napakalaking ano. Di ba? Itong church age nga, nagkakasala tayo, nagkukulang pa rin tayo sa Lord. Di ba? Pero dahil sa biyaya niya, ito, makakasama tayo rito. Di ba kayo nagpapasalamat doon? Di ba kayo naiiyak doon? Ako naiiyak ako dito, parang natumutulo luha ako. Nasasama mo kami, Lord, kahit na pasaway pa rin kami. Mas iba, naging Kristiyano na pasaway pa rin. Abay, oo! Pasaway pa rin, meron pa rin tayo ugali. Pero ang alam nyo, ang Lord, si Jesus, ang pinaka talagang medyo nasasaktan lang siya pag meron pa rin tayong unbelief. Halimbawa, oh, Kristiyano ka, ligtas ka na, pero pag may situation sa buhay mo, parang feeling mo, pinababayaan ka, yun, nasasaktan siya roon. Hey, you are my child, sabi niya. How come? Dumarating ka pa rin sa thought na feeling mo pababayaan kita. No, I will never leave you nor forsake you.
Diba? Yun nga ang ibon eh. Kung nahuhulog, di ba mga parable ng Lord yan, sabi niya, ay alam ng inyong amang sa langit. Kayo pa kaya? Alam niyo ba, maski ang mga buhok ninyo, tanungin ko po ang bawat isa rito, mabibilang niyo po ba ang buhok ninyo? Hindi po. Maski mag-try kang bilangin yan, no, wala pang minuto, magsasawa ka na, mananawa ka na. Pero si Jesus, bilang niya lahat yan. Ganyan tayo ka-importante sa Lord. Kaya nakaka-touch po ito. Kahit itong church age nito, medyo may kapasawayan pa rin po tayo. The Lord still, ha, and will always be in love with us. Si Jesus po yun. Great love ng Panginoon sa atin. No? At ang pinakahuli, siyempre, yung the Great White Throne Judgment. Ito po yung tinatawag na White Throne Judgment for the unbelievers. Natatawa ako dati, meron po kaming Bible study, and there was this one lady who came home coming from Japan. Nagtatrabaho po siya sa Japan, and naengganyo po siyang sumama sa mga Bible studies. And then napag-aralan namin yung end times. Sabi ko, alam nyo, meron pong dalawang judgment seat. Kako. Una, yung Bema Judgment Seat of Christ at saka yung White Throne Judgment. No, nagtanong ako, ano po ang mas gusto nyo? Bema Seat of Christ o White Throne Judgment? The lady from Japan, came from Japan, nagtaas ng kamay sa akin. Oh yes, ate. Ako, White Throne Judgment, siyempre. Kanya. Oh, so, nagtinginan yung ibang mga ano, nandoon na nakakaunawa na. Nagngingisian sila. Okay, malalaman niyo po kung ano yung sinagot ninyo. Yung iba sumagot ng Bema, siyempre karamihan Bema. Pagkatapos, ate, yung pinili niyo po yung White Throne Judgment. Kako, yan po yung bubuhayin muli yung mga patay na hindi mananampalataya. At magkakaroon sila ng mga laman at ano, yeah, parang ganito rin po, tangible kako. At sila po ay, pag nagkaroon na po ng laman, itatapon po ng buhay sa impyerno, sa Gehenna kako. Ay, naku, naku, pastor, pastor, sabi niya, why, ano na po, Bema seat na lang po ako, Bema seat. Tawa kami ng tawa. Pero hindi namin siya tinutuya. Naging masaya yung aming ano. Tawa lang talaga. Tapos siya tinatapik-tapik niya yung mga kasama. Kayo naman kasi, sabi niya ganun, parang nagkakantsawan sila. Masaya po. Namimiss ko yon. Yung that lady, nagdala siya ng Kenny Rogers Roosters. Yun po ang aming, ano, ayun ang aming merienda during that. Bali, ano na po yon? Bali, magdi-dinner time na po yon. Pero siyempre, ako mas hindi ako kumakain ng gabi during that time. Kumain po ako ng Kenny Rogers Roosters. Tapos may dala pa siyang ibang mga, yes, marami siyang dala mga foods, mga salad. Oo. Ay, sabi ko, ay, pagbibigyan ko si ate, talagang, siyempre ate, ano na, Bema seat ka na rin. Baka bawiin mo lahat yung mga binigay mo mga pagkain. Eh, nagtatawanan kami. I miss those days. I really miss those. Naiyak ako pag naalala ko yon. Ang saya-saya.
Eh, ito yung time na mainit pa ang mga tao sa Bible study. I am missing, really missing those years. Lord, kako, where are those years, Lord? No, those times, yan po ay nangyari 2011. At alam niyo yung magmamahal na araw ng 2011 o patapos na. O magmamahal na araw kasi may kumakanta ng pabasa sa tabi namin noon eh. May mga pabasa ng pasyong mahal, alam niyo yun. Eh, yun. Sabi nga nung babaeng tagit sa ang ingay naman yan. Maistorbo tuloy tayo, pastor. Kanya. Kaya niya po, teka ako. <laughs> Lang ganyan po, eh, traditional ah. So, ayun na. <laughs> Yun, na-invite lang din po yun nung kasama namin na si Nino. Oh, so, yun pong mangyari. So, we are very happy. Nakakamiss. Bigla ko lang po na ikwento po sa inyo. So, ayan, ito po. So, at least nalaman na po ninyo yung ng kaibahan ng Bema Seat sa White Throne. Maganda lang pakinggan White Throne kasi puti. White Throne, no? Pero ang totoo po, nako, ang content niyan, nako po. Nako po, that's for unbelievers. Okay? So, naikwento ko lang po na bigla akong na ano. Wow. Parang, anong tawag doon? Parang na-miss ko yung mga years na yon. Those good old years. Then, nagkakanta kami ng bautismo, may dala kaming drums. Pero, syempre, kung may swimming pool na available sa swimming pool na, minsan sa ilog, no? Minsan sa dagat, very happy. Ang gawain ng Panginoon, the last decade lang po, grabe. What happened now? Ayaw. <clears throat> Hirap magyaya ngayon. Pero at least meron pa rin kahit papano. Ganun lang po. So, ayan, napunta tayo tuloy sa gawain ni Lord yung usapan. No? Na-miss ko lang po talaga. So, sorry lang po nagkwento ng konti. So, yun po. No? So, naalaman natin ngayon tungkol po sa end times, na yan po yung program ng Diyos. Ayan, tinamnail ko na po para po sa inyong lahat. God bless.